Go. Kung masakit ang liig nyo dahil mahilig kayo sa nagko-computer kayo or nag-cellphone na kayo po, kaya sumasakit yung liig nyo. Yung mild lang to na ano ha, sakit sa liig. Ganito yung pag-massage. Dito lang. Dito pa rin. Akala nyo dito sa liig yung ano. Pero baka dito lang yan sa muscle na namuo dito. Dito lang din mag-focus sa shoulder, sa taas. Ito lang yung para sa mga mild lang na ano ha, sakit sa liig. Dito ka anak. Parehas lang din siya sa pag may ubo. Di ba dito rin yung nagawa ko nung pag may ubo. Ganito din yung sa stiff neck. Kaso kasama yung sa liig. Hanapin nyo yung pinakataas sa may scapula dito. Pinakataas niya. Ito yung sa mild lang na stiff neck. Hindi ba kung dito, dito, dito lang din. Focus dito. Sa yun dito. Pinakataas. Sa ilalim siya ng ulo.
Same lang din pag dito naman sa kabila yung side nyo. Ganun din. Shoulder blade lang din ang pag-massage nyo. Pero may side sa liig na hirap tanggalin guys. Yung tinatawag na pinch neck. Yung parang may namuo dyan na ano, na parang may lumabas na ano, ugat dito sa may banda. Yun yung mahirap. Kasi kailangan talaga yun na ulitin. Hanapin yung taas naman. Ito uli. Yan, yan. Sa ilalim ng skull. Tapos kung galing naman dahil sa kakayuko nyo, meron naman dito galing yung sakit sa liig. Hanggang dito.
So, ayan lang guys. Sana may natutunan kayo sa aking massage tutorial for today para sa masakit na leeg o nangangalay na leeg.